Hanap ka ba ng murang seafoods? Kagaya ng alimango, hipon, sugpo, ulang, at mga isda. Dito lang yan sa Masantol Arabia Fish Port, wherein sobrang mura talaga ng mga bilihin dito. Kaya, kung ako sa'yo, kung naghahanap ka ng mga seafoods, punta ka na dito para masubukan kung talagang mura nga ba ang mga binebenta nila ditong seafoods at marami pang isda. As you can see, nakahiwa-hiwalay na yung mga seafoods. For example, yung alimango, yung hipon, at kagaya nito, yung mga tilapia, hiwa-hiwalay din yan. Kumbaga, ikaw na lang yung magbibigay ng presyo kung magkano mong bilhin. Kung bibili ka dito sa Masantol Fish Port, ikaw yung bahalang magpresyo. Basta pasok sa uh, standard ng mga nagbebenta, eh, okay na okay na yan. Goods na goods na yan. Ibibigay na sa'yo ito. Definitely yan. Meron din mga ulang, mga biya, at mga ayungin. At syempre, hindi mawala ang, eto, oh, grabe, napakasarap nito. Ang tinatawag nilang talangka. At yan, meron din bangus, syempre. Halos kumpleto lahat dito. Lahat ng mga laman sa ano, sa palaisdaan. At syempre, meron din mga nahuhuli sa dagat dahil marami pong mga nandadalungkit or sudsod sa dagat. Kaya hindi lang laman sa palaisdaan, kundi lamang dagat din yung mga binebenta dito, mga kasipit. Kaya sobrang dami mo talagang choices o pagpipilian kung ikaw ay mamimili sa Masantol Fish Port. Kaya kagaya nito, napakalaking apap. Tawag po niya na apap, papap, pap, pap, pap. Apap po yung tawag dyan. Grabe, sobrang laki. Siguro mga almost ten kilos na to, mga kasipit. By the way, based on my experience, masarap po itong isda na to. Kaya if you are curious, you can try and buy this kind of fish and try to eat kung masarap nga ba talaga or hindi. Typically po, nahuhuli po yung mga ganitong klase ng isda sa palaisdaan. Pero siguro or possible na pwede din itong mahuli sa ilog or sa dagat.
By the way, ito nga pala yung kasama ko, si Pogi. Ayan, si Banturoy. So napunta po kami dito sa Masantol Fishport kasi nagbenta po kami ng mga hipon or banami. Ayan, yung pinipili ni Kuya. Ayan, kami po yung may ari nun. Kami po yung nagbenta. So nakabenta po kami ng four thousand pesos sa thirteen kilos ng banami. Sa mga nagtatanong po kung anong oras yung bentahan dito, nag-start po sila ng four ng hapon at matatapos ng eight or nine ng gabi. At madali naman po itong puntahan dahil uh, kung pupunta ka ng Masantol, Pampanga is halos alam ng mga tao dito kung saan tatagpuan ng Masantol Fishports at sobrang mura pa ng mga bilihin. Kaya try nyo na mga sipit!